Kuya, sabi ni Lola, buntis daw si Ate Emmie. Totoo ba? Totoo rin bang wala kang balak panagutan siya?
Hindi ko siya mahal, Rico.
Sira pala talaga tuktok mo eh!
Rico, bakit?
Kuya, nakalimutan mo na ba? Nakalimutan mo na ba yung nangyari sa atin nung iwan tayo ni Itay? Naghirap tayo, kuya. Gusto mo rin bang maging ganun ang mangyari sa anak niyo ni Ate Emmie? Simple lang ang buhay natin nun. Ayos lang yun kasi masaya naman yung pamilya natin eh. Pero nagbago ang lahat ng iwan tayo ni Itay. Nung sinabi niyang hindi niya mahal si Inay, pinagpalit niya tayo sa ibang babae, kuya. Nagkandaletse-letse yung buhay natin. Natigil tayo sa pag-aaral. Si Lola napasok sa paghiweteng para lang may panggatas si Pepay. Natuto tayo magnakaw dahil sa hirap na rin ng buhay natin. Ikaw ang tumatayong tatay namin ni Pepay, kuya. Tandang-tanda ko pa noon nung sinabi mo sa akin na hindi ka tutulad kay Itay. Nasaan na yung pangako mong yun, kuya, ha? Nasaan na? Kuya, sumagot ka. Iiwan mo ba si Ate Emmie para lang kay Sharina?
Hindi ko alam.